Yata ng video ah.
Oh, smile.
Naka, napagod na po ang ating prinsesa.
One, two, three.
Kaya po siya ay naupo na po.
Smile daw pero naka-video. Naka-video to dahil sa vlogger na naman to.
Magsalita kayo!
Thank Hola!
Happy birthday to you!
Salamat! Happy birthday, Pastor!
Ay, Pastor.
So blue. Thank you, thank you po.
Busog na busog po kami. Salamat po ng marami sa masarap
Bayad.
Yan. Ah, dali.
food.
Ah, dali, dali. Ah, dali mag-vlog ka.
Bayad.
Cut, cut muna, cut muna.
Oh. Uy, kunan mo siya. Dali.
Sara, Sara, ikat mo muna.
Vloggerist na ba?
Isa-isahin mo pagsalitahin.
Vloggerist na ba?
Ah, dali.
Ikat.
Oh, eh, sige, cut muna.
Ikat.
Ikaw muna. Ah.
Ikat muna, doon muna.
Sarah.
Ah, do, dito muna.
Ay.
Hindi, ito, ito yung i-turn over ko ang vlog ko dito.
Ito yung vlogger eh.
Ah.
Ah, ano masasabi mo?
Ah, ah, ano ka ba?
Ano ka ba?
Anong pa ano pangalan ng vlogger mo? <laughs>
Ng vlog? Ba- basta yun na yun.
Hola sa mga ka-vloggers ni aming kasamahan na si Sister Sarah. Ah, i-follow up niyo po siya sa kanyang vlog, sa YouTube
Hindi nila ako kilala.
Kasi, pagpapawisan.
channel niya po. Hindi ko po alam kung ano po ang kanyang ang kanyang pangalan po doon sa kanyang channel.
Naka-t-shirt kasi ako nung umaga. Ay pagpapawisan, di pagdating ng
Kayo, kayo na po ang bahalang mag-discover kung saan channel po yun.
Iinit na ako, mamaya papatulog.
Paano mahanap?
Buti ka pa ako.
Kanina.
Day, pinapalo, hindi naman niya ako
Ba't, ba't ba hindi,
Eh, kailangan mo talaga dito ko, sabi niya sa akin.
nakasubscribe. Paano niya ito maaano magpa magkakwan? Ay, mali, mali, mali.
Uy, ikaw baka
Ah, ayan na.
Hola mga
September eleven.
Cut! Take three!
Three. Ah.
Hola todos!
September three.
Ah, subscribe to channel of I... Ano?
Ay, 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 ay,
Cut!
Ay, ganyan po ang nagagawa ng nang nasosobrahan po sa busog.
Oh.
Tingnan niyo po ang aking tummy. Pero wala po yan now. Tingnan niyo.
Talagang ipinuko.
Talaga lang.
Pastor, kilala niyo ba to?
Ay, naku. Wala po. Wala po silang magawa. Ako po ang kanilang pinag-anuhan dito na.
Clown.
Pinagtripan lang naman po ako, pero ako po napakaganda.
May pinagmanahan! Ayun! Nagmana doon!
Ipakita ang balisag ng ganda.
Sinasabi.
Kung siya ay maganda, ano po kayo?
Aba, totoo yun! Talagang maganda yung asawa ko, kaya nga napangasawa ko yun. Dahil ako ay gwapo.
Ay.
Wage, wage, wage.
Ah, ano? Anong sabi niyo?
Mm.
Wala, wala kayong masabi.
Oh, ngayon, may kakabog sa maganda at
Mm. Tapos,
Ay, meron po akong masasabi.
maganda.
Tingnan niyo po ang aming picture naming mag-asawa. Talaga naman po na napakaganda.
at napakagwapo.
Ay, hindi po. Para sa akin, hindi po gwapo ang aking asawa. Matagal ko na po sinasabi yan, hindi po gwapo ang asawa ko. Yun lamang po. Salamat po ng marami.